Good day mga kahabi!
Paano masabi?
A few moments later.
Okay, good day. Nandito tayo sa General Subdivision. Iti-training natin yung ating tatlong Y B. So, samahan nyo ako dito guys. Iba, ito to training natin sila. Halos four point five kilometer to away sa ating ano, uh, sa ating bahay. So, first time nilang ibabato sa malayo.
Sabi.
Sana makauwi sila. Tingnan natin. Oh. Tatlo tong ibon na to. Bali si Brutus, uh, si Olive, tsaka si Zoila. Teka lang ha. Kukunin natin isa-isa. Oh, wait.
Yun!
Yun, oh, hawakan mo. Isa. Oh, dalawa pa to.
Yan.
Oh, ito pa.
Sino ba to? Sila?
Wait, wait.
Wait lang. Sabi, doon mo, mawawala.
Alaga, ala, alaga ko.
Oh, ito. Tatlo sila bale.
Doon, doon mo baba.
Oh, Brutus, Olive, and Zoila.
Hey!
Oh, halos four point five kilometer yung training nila. Mga young birds po ito. First time nila ibabato. So, okay. One, two, three, go!
A few moments later.